Nako mga kabisik, inabutan tayo ng ulan sa palengke. Di tuloy tayo nakapamili. Balibay nagmamadali pa ako. Pababa papunta ng palengke, pagdating ko doon eh, maambon-ambon na. Kaya pala sabi ko parang kukunti na lang yung tao. Naramdaman na rin nila na babagsak na yung ulan. Medyo ano mga kabisik, magalaw yung camera ko. Mamaya ako pa gagawin ito. Ipipix ko na talaga ito para wala nang tanggalan. Kulang lang sa higpit ng mga ano nito eh, katawan. Kaya ganun. Lalo na pag nakadaan ng mabako-bakong kalsada. Yan o. Kukunti na lang mga tao. Naramdaman na rin nila babagsak na yung ulan. Bali-bay, bibili sana tayo ng ulam. Kaya nga pala mga kabisik, salamat sa pagsuporta nyo sa mga video ko. Naramdaman ko yung pagsuporta nyo gawa ng nakikita naman yun. Kaya hindi ko man kayo makilala, nakikita ko yung pagsuporta nyo, kaya ako yung nagpapasalamat sa inyo. Sinubukan kong ayusin yung phone ko pero wa-effect pa rin talaga. Nauga pa rin pagka natakbo na. Bali ba yung ganda kanina ng panahon ng umaga? Medyo madilim-dilim pa, bumaba na ako. Marami, may mga bituin sa langit. Pagdating ng mga katanghalian eh, nandun na. Maulap na.
Malamang uulamin natin nito mga processing foods naman, di kaya sa mga tindahan na ang mga ulam ang timplahan ay alam mo sa sobrang sarap, kargado ng asin yan mga kabisik, yung mga seasoning nila. Diyan nagsisimula ang sakit na maramdaman natin sa katawan. Sakit sa bato, U T I, atay. Kaya kung ako lang, hindi ako nakain sa mga kantin, sa mga processing food. Siyempre, iwas. Ayan ang mga kabisik. Tinatamaan na tayo ng ulan. Nanghanap pa tayo ng masilungan. Hindi talaga nagpapigil yung ulan. Basa na tayo. Ayun, tinamaan na yung kamera natin ng patak ng ulan. Sige mga kabisik, sa uulitin. Maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay.